Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Louie. <laughs> And in today's video, ipaprank natin yung kaibigan natin na busy-busy naglalaro sa loob. So, hindi niya ako naririnig kasi naka-earphone siya. Naglalaro siya ng P U B G. And ito yung first time na ipagtitimpla ko siya ng kape. But this time, hindi asukal yung ilalagay ko sa kape, kundi asin. <laughs> Keep on watching! Hi guys! So ito yung friend ko. At naglalaro siya ng P U B G. Mahilig siya maglaro ng P U B G. At pumayag siya na uminom ng kape na ako magtitimpla. So, tingnan natin. So, dito ako pupunta. So, yun nga guys, pagtitimpla natin yung kaibigan natin ng kape. Tapos, lagyan natin ng... Ay! <laughs> Sorry. Creamer! Creamer. Oops. At syempre, yung best part, ilalagay natin. Hindi ko mabuksan. <laughs> At syempre, lalagyan natin ng mainit na tubig. Woo-hoo-hoo. So, wait lang. Oh. So, yun guys. So, ito na po. <laughs> At hahaluin na natin ang mabangong kape. Mahilig ba kayo magkape? Ako kasi, sakto lang. Pero pinagbawal na sa akin yung kape. So, yun guys. Papakita ko sa inyo.
A few moments later.
Ito yung legendary kape ng ating kaibigan. Kasi nga hindi daw siya nagkakape. At nanonood siya ngayon ng P U B G. Hmm. Ooh. So, yun guys. So, yun po siya. Busy-busy po siya. <laughs> So, kailan ka huling nagkape?
P U B G.
Three days ago.
<laughs> Three days, three days ago lang pala, Diyos ko. Pero hindi ka talaga nagkakape?
Nagkakape ako. Mahilig ako magkape talaga.
Aha. Kaso mo ngayon, tinigil mo na medyo.
Eh, hindi naman.
Wala lang time.
Wala. Hmm, parang nakakatamad lang.
So, ito yung sa lahat ng inalok ko kasi sa kanya, never niyang tinanggap. <laughs> Ito lang yung inalok ko na tinanggap niya. Yung ipagtimpla ko siya ng kape. So, para makabawi naman tayo ay atin ang ipapatikim ang kape na napakasarap.
First time.
So, yan. At magaling siya maglaro ng P U B G nga pala. Pwede kayo makipaglaro sa kanya ng P U B G.
Ano ba po? <laughs> Ito na ba yung kape niya?
Gusto, ka, gusto mo palamigin mo muna? Mainit ba? Mainit masyado.
Ang galing.
<laughs>
Sabi na, bakit gano'n? <laughs> Hayop! Wait.
So, yun. Hindi pa po tayo natatapos. Kasi may kaibigan pa po tayo sa loob. At papainumin din natin siya ng kape. <laughs> Punta natin si ano. Si Lea, si Lea. So, yun guys. Pupuntahan namin yung kaibigan namin kasi <laughs> inom siya ng... Yan. So, kita-kita po natin.
Kape ba talaga to?
Hmm.
Bakit ibang kulay?
Meron nga kasi akong nilagay dyan ng creamer sa bahay.
Humanda kayo sa akin dalawa.
Konti na nga lang yan, oh. Konti na nga lang yan. Konti na lang.
Mm.
<laughs>
Ang alat!
So, po guys. <laughs> Minsan lang ako makabawi sa kanila kaya pagbigyan nyo na. <laughs> Thank you so much for watching. Thank you. Bye-bye.